Okay, so ito yung gamit natin, GoFam. Clear More. Okay, so hindi na tayo mag-apply ng atrazine, yung nakabox na powder, kasi nga ito, ang A I nito ay atrazine din. Saan ba yun? Ayun o, atrazine. three hundred grams per liter. Okay, tapos ito, Clear Max, uh, glyphosate, uh, six forty, at saka lalagay tayo ng two forty GoFam. two forty ester. Okay, so yan, mag-spray na sila dito. <clears throat> May maseta. <laughs> Juice. <laughs> Rama na ma. <laughs> Rama na ma-spray.
Extra, extra energy.
Extra energy. Extra juice. <laughs>
Sobra.
Okay, nandito tayo sa kabila, GoFam. Ito yung sinasabi nila, GoFam. Ayan o, pag naarawan. O, tas mag-brown yan, wala na. Diba? Wala na. So, kailangan matakpan ka agad. Pag nakatanim ngayon, kinumagan, dapat matakpan ka agad, GoFam. Ayan, meron pa dito sa kabila, oh. Ayan. Sayang. Sayang trabaho, sayang pagod pag ganun, GoFam, oh. Kaya dito ulit ako ngayon. Pangatlong araw ko na to ngayon kasi mag-isa lang ako eh. Na nagtatakip. Pero hopefully makakakuha tayo ng kasama, GoFam. Whew. Ito kailangan. Oops. Ayan, matakpan to ulit. Ayan. Ayan. Ayun. Okay. Ayan na, may natawag na ako, GoFam. Yun. Yun sila, oh. Whew. Madami-dami pa to. Whew.